Sana naman kababayan natin ang biglaang pinauwi ng amo niya. Ang masaklap pa. Naku, kawawang kabayan. Naku, tingnan nyo na lang, panoorin nyo na lang kung hindi maaantig ang inyong mga puso sa nangyari kay kabayan. Ay, naku.
Mapakita ko sa inyo ang itsura at para makausap, makita, makausap natin yan. Oh, yan. Okay.
Uy, grabe, grabe.
Ayan po. Nakita niyo po itong babae po nito. Ito po ay isang O F W. Okay? Siya po ay nanggaling po ng Riyadh. Okay? Kauwi niya lang po noong January twenty-seven dahil ang kanyang employer nang pauwi sa kanya. Eh grabe naman ginawa sa kanya, mga kababayan.
Grabe yung amo ni kabayan. Naku.
Siya po ngayon nasa, naka, nakasalukuyang nasa hospital lang ngayon. Ah, ate, kumusta ba ba ba? Ya, ah, pwede yung pakita mo sa akin yung itsura mo, sa ulo mo. Ayan po. Ay, hindi, ma-, madilim, madilim, madilim. Ayan. Grabe naman yung ginawa sa kanyang amo na to.
Grabe.
Ano, ano yung, ano yung mga tama na yan sa ulo mo?
Kawawa si kabayan.
Po, yung pagpalo sa akin ng sisya po. Mga kutsilyo dito.
Si, ano, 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 anong ginawa sa'yo? Anong pinalot sa'yo?
Yung sisya po, yung stainless.
Walang hiya talaga. Okay, ano po yan? Ano po yan? Yan nasa, nasa ulo mo.
Ito po, lahat po.
Oh,
Ah, meron po, ang uh, taga ng kutsilyo.
putang ina. Ang gigigil ako. Bago, ano po nangyari sa mukha nyo, sa pisngi nyo?
Ano po, kutsilyo din po.
Kutsilyo. Tapos, sa mata mo, sa mata mo.
Opo. Ano po, pagtusok ng sisya, yung stainless din po.
Anong ginagawa ng, anong, mga, anong klase mga tao yun, yun?
Yung babae lang po yung ginag, ano, nag, ano sa akin. Yung lalaki mabuti po. Hindi alam ng asawa.
Grabe, grabe.
Diyos ko naman. Ay, ano, ay, ano po yung tama, tama sa inyo? Ano po yung tama, yung tama sa inyo, tama sa inyo, tama sa katawan nyo?
Oh?
Ano po mga tama na katawan nyo?
Dito pa po, may plancha dito sa leeg.
Plancha.
Opo.
Eh, sa may braso mo?
Yung mga braso ko po din, ano, plancha at saka pagtaga ng kutsilyo, ano, pagbunting sa akin, pagbunting sa tiyan,
Walang yan naman talaga naman.
Uy, grabe, grabe.
pagtusok-tusok sa likod, madami po.
Tapos umuwi ka ng Pilipinas, ganyan ang tsura mo. Mo.
Yung buhok, hindi po, kasi dito lang pinut, ano, nagpaputo ng buhok. Dito po, wala na po buhok dito, dito na lang meron. Tapos nakabalot po ako nung pinauwi ako.
Grabe yung amo ni kabayan.
Nangi- Nangigigil ako, nangigigil ako ate kasi you know, hindi na, hindi namin alam nangyari sa inyo yan.
Naku.
Dahil, dahil nga sa wala kang cellphone. Ano, ano, anong ginawa po ng agency nyo?
Na agency?
Opo.
O wala po silang nagawa.
Hindi, ah, hindi nila alam.
Kasi hindi nila alam. Po?
Ngayon, ta- ngayon po, tumawag na nga sa kanya ngayon, hindi pa.
Yung ate ko ang tumawag sa agency.
Kawawa si kabayan.
So ngayon, wala kahit mismo O W A, hindi pa, hindi pa alam niya sa kanya, no?
Sa O W A, alam na nila po.
O bakit hindi ko, hindi tinulungan kayo?
Eh, on, ewan ko sa kanila.
So wala pang tulong sa'yo. Kasi umuwi kayo dyan eh.
Ah, yung ano.